Bali ito po yung update sa ating baboy, yung native pig. Natakas eh. Yan na po sila, oh, natakas. Kukuha lang ho tayo ng ano, talbos kamote. Nagtatakasan na ho yung mga native pig. Bali ngayon lang po natin na-update yan simula nung ano, nung pinanganak po. Bali dalawa po dyan sa bake ang namatay. Opo, bali labing isa na lang po yan. Oh, magaganda na naman po.
Kukuha po tayo ng ilan para ipakain. No, tumatakas na. Ito po ay snack. Super pasaway po ng ibang biik. Oh, ayan oh. Yan na po, nag-uuwi na oh. Chuchu, ano? Nadidi ka ata kay inahin eh. <laughs> Ilan na to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampu po yan, yung sinasa labas pa, nasa galaan. Kulig! Kulig! One, two. Yun po pala isa oh.
Sikip ka dyan, malaki ka na. Inahin. Ang bigat na, oh. <laughs> five kilo. Dito po ang tamang paghawak, oh. <laughs> Pasaway talaga ito si ano, oh. Yan, bilangin na po natin ngayon, oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven po yung isa nasa likod, oh. Tatakas ka na naman. Oh. Dali-dali, mapapabilang ka sa baboy. Sabi, oh, ari po ay one, two, three, three, four, five, six, seven, eight. Eh, eh, ang hirap pong bilangin. Basta po eleven. Yung pong dalawa ay namatay din, oh. Yung po minsan ang hindi natin inaasahan ay huwag namang makulit. Eh, eh. Aray. Pasaway. Oh. Bali, yan po ay nakapuna. one, two. one, two, three. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampu na po yun, ano. Ara po, ikalabing isa. Yan po yung naipakapuna natin, no. Hindi na lang po natin pinakita na, ano, no, medyo nakakaawa din po tignan. Pasaway naman itong tuta. Unlimited po yung kamuti natin na ano dyan. Binabawas lang natin. Ang pakain po natin dito sa ating ano, lactation. Tapos po dito sa biik ay yung pampagatas talaga. Ito po.
Si Dugi naman ang kumakain, hindi naman kumakain baboy. Yan, ito po ang pakain natin sa ating mga biik. Yan, sa magtatanong po, ano kabis friend, ba't pinapakain po ng kamote? Yan po yung native. Oh. Akin lang po. Kikikikikikikik. Kinain na ni inahin. Ay, nako! Ikaw pala. <laughs> Ikaw pala. Ikaw pala ay kasalilagi. Ano, kaya ang taba ay. Bawal ka, bad ka na. Bawal ka na, bawal ka na. Bawal ka na. Bawal. Bawal, may dugpod kang iyo ah. Bali tayo po naman ay merong ano, drinker. Yan, oh, ito po. Ano. Yan po ang drinker, oh. Diyan po umiinom yung biik at saka inahin. Natakas, oh, natakas, oh. Oh, tatakas na yan, oh. Oh. Dito. Ano, ubos nyo na. Ang lulusog po ng ating baboy.
Dugi, huwag dyan. Eh, eh. Tumpa. Hala, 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 tabi, tabi. Napakalayo po ng abot niyan. Abot dun sa mga taniman natin. Yan po ay ibinayad na natin ng ano. Yan po pala ay naturukan na ng unang bakuna po. Si Kuya Alvin po ang nagturok na yan. Tapos, ngayon yan po ay nakapuna na. Ibinayad po natin sa mga nagkakapon dito sa amin. Isa po ay fifty pesos. Bali ang lalaki po natin ay walo. Pito laan po yung nakapon at yung isa po ay may luslos. Nasaan gayon? Ito, ito, ito pala yun. Napakalaki ho ng ano niya, yan oh. Yung itlog ay hindi po makapon at bituka daw ang kasama noon. Yan, pagsapit po ng one month, wawalay na po natin yung ating mga biik. Dadagdagan pa po natin. Whew, sarap ng hangin.
Woo! Grabe, sarap ng hangin. Ah. Yan po ang advance sa atin dito sa bukid. Talagang sariwa po ang hangin. Aho. Woo, lakas. Tapos ito pong gilid natin ng banlat. Yan po yung ating kulungan. Ano? Pinipilit ko pong ano, lagyan ng maraming mga saging, kamuting kahoy, tapos ano ba? Yung pwede po bang pang-cover sa hangin. Oh, yan no. Nilagyan na natin yan. Ang tawag dito sa punong ito. Mulberry. Tapos meron din po tayo dyan Madre de Agua. Yan, ito po pala oh, yung hmm, yung mga nakakakilala po sa Madre de Agua. Pwede rin po natin ito pakain sa baboy. Pero kung alin pong available sa inyo, oh. Yan, pa-snack ulit tayo. Ito naman, pakain po natin doon sa mga biik. Ari po ay dito sa kabilang inahin na. Mm. Oh. Yee! Malapit na rin po mag-hit yan, oh. Madre de Agua. Naiinom na ho yung biik, oh. Yan sila, oh. Shhh, aba, baka akong kainin, oh. Lakas ng hangin.
Ito po ang minsang inirerekomenda ng ano, ng veterinary po ba? Ito. Napakain sa baboy, oh. Madre de Agua. Alternative po ari. Pwede pong ano, kumbaga sa sixty percent o forty percent o thirty percent pwede pong ito ang ipakain, no. Tapos halakan lang ho ng kaunting commercial feeds. Bale po, salamat po sa inyo pagsama. Ano, dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Ang episode ito po, update sa ating mga alagang bihik. Yan, oh, yan, bihik. Bali, dalawa po yung nautas, oh, namatay. Eh, talaga hong sayang din man po. Ay kaso, hindi ho natin, kumbaga, ika nga ko sa itlog ay may buyon ay. Opo, yan. Salamat po naman at maraming biyayang binigay sa atin na anak. Ito po, yan, atin namang ginagawa yung dapat gawin sa pagpapalaki po sa kanila. Ano po. Yan, bali dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa akin channel, pasubscribe na lang. Paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.